Sa pagdinig ng Committee on Cooperative Development nitong Huwebes, kinwestiyon ni Chairperson Filemon Espares ang Department of the Interior and Local Government o DILG kung bakit sa kabila ng paulit-ulit na paalala ay nananatiling hindi ganap na naipapatupad ang tax exemption sa iba't ibang lungsod na tila may mga nasisingle out na kooperatiba.
We are happy that we have that reiteration of another memorandum circular, but hanggang dyan lang ba tayo to inform, to reiterate, but in case na ayaw at gusto talaga ng LGU, isa hindi natin maiwasan. <laughs> Sabi ko nga, bakit yung iba okay, yung iba hindi? Hindi mo maiwasan kasi may mga harassment talaga. No? So, sinisingle out.
Ayon sa komite, patuloy silang nakatatanggap ng reklamo mula sa mga kooperatiba na napipilitang magbayad dahil may mga alkalde at treasurer na hindi kumikilala sa exemption.
So we will include that.
Kasi ayaw nila i-implement eh.
Yes, sir. That's why we will include it because annually, sir, we conduct ease of doing business audit. So we will include it in our audit procedures so that the LGU could pursue the exemption, sir.
Hindi naman dito natatapos ang hakbang ng komite. Iminungkahi ni Negros Oriental 3rd District Representative Janice Degamo na isama bilang parusa ang pagbawas ng puntos sa Seal of Good Local Governance para sa mga LGU na hindi tumutupad.
We can add an enforcement or sanction mechanism for non-compliance of LGUs, provide administrative remedies. Example po, mandatory compliance notices, reporting potential ineligibility for certain national grants, or yun nga po, example is the SGLG. This is preferable to criminal or pecuniary penalties that may raise on separation or autonomy issues po.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Naj Miravalles, Congress News.